Si Fernan de la Merced niagi sa amoa mga idol ay katugong sikat nga Philippine Looper. Ako siyang giingnan nga pahapiton kay kami magpa-picture. Niingon siya nga mobalik ra kuno siya mga idol. Ato lang paabuton basin tinuod ay mga idol.
Oy, Manoy Cris TV, asa man na dapita kay mo anhasad ma?
Ayaw na lang apil-apil ing kupisot. Musugmat na sa nang arthritis ni mo pod. Ato lang obserbahan mga idol basin mobalik pa in taon.
Mga idol, nakita na gito si Kuan, atong amigo nga si Philippine Looper bitaw.
Si Ferdinand Merced.
Oh, nari na nga re.
Unya, wala kita pakya sa mga idol kanibalik man gyud.
Ah, Manoy Cris TV, nganong wala lagi ni dalang bag?
Hala, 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 hala. <laughs> Wah! <laughs> Champion!
Uy hala, mamao man ignaw ni Bay Ramon. Malahubog man kay nignaw. Abi na ko si Ferdinand Merced.
Katong Philippine Looper bitaw bay?
Klaro na ba?
Wa ka.
Wala day kaila si Bay Ramon.
Para pista ni bay?
Ha?
Para pista ni hindi rin eh.
Oo.
Ato ni taon balik bay. Sa banda.
Eh, sila mga hanya si mga langkat sa kinabuhi.
Oo. Oh, kasabaan ta ni. Guniti itong kamera bay, ana na bay.
Unya, na ako na siya istorya sa mga fans mga idol.
Mga idol, mga amigo Diyos Kristo, ya sa abay pulis ko, plangga ko nyo, ni man kung gusto ko, kamay ng tao, salamat ko Diyos, Diyos Kristo. Apa nga ba, Ginoo Diyos Kristo nga, mag-uwan ka nuneta, nga wala tayo problema, para malingaw pa lang. Inom ka! Okay na! Ligaw-ligaw na! Way kumbate, way away. Apa kung ni away? Testing na to! Kung makaya ba? Ay, ay, ay!
Uy hala, lain man dig lingwahe si Bay Ramon. Murag nilatin man to mga idol. Katong wala kasabot sa sinultian ni Bay Ramon, ayaw lang ata mga idol. Kay makuto gina inyong libog mga idol. May pagkaininsi ug may pagkahinapon. <laughs>
Ay.